Magandang magandang umaga sa inyong lahat. Magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi, magandang araw sa inyong lahat. Mga guys, bukas, Linggo, ako'y tinatawag sa barangay, kaya doon kayo maghaharap bukas alas nuwebe ng umaga. Ito, meron akong summon. Ito, ito sa Barangay Paragom, Carigara, Leyte. Nagbakasyon ako dito, eh, pinadala ako ng invitation ng barangay. Kaya bukas ng alas nuwebe, pupuntahan ko doon para magkaalaman na kung ano talaga. Yan lang, masalamat, salamat sa inyong panonood. Meron daw ano, sulat. May sulat daw dito. Ito yung inaantay ko na matagal na eh, sulat eh. Para magkaalaman na kung anong totoo eh. Mm-mm. Meron daw. Meron daw eh. May sulat daw eh. Yan ang inaantay ko, yung sulat eh. Ano ba yung sulat na yan?
Hindi po ang sunod.
Ayan yan. Ba nakalagay?
Papapirma lang po rito.
Ayan, titingnan ko muna. Baka mamaya babayad ako ng isang milyon eh.
Ah, <laughs> hindi. Wala yung pambabayaran. Hmm.
Mahirap na magpirma na ano eh. Yung mamaya may babayaran tayo ng isang milyon eh. Wala tayong isang milyon eh.
Bagay.
Buti umabot pa ito. Oh, pauwi na ako bukas eh.
Hindi lang ako sinab hindi lang ako sinabihan eh.
Kailan, kailan kaya ang ano nito?
Nandyan naman yun. Hindi ko alam. Hindi ko.
Ihabulin nila ako sa Cavite eh.
Mamasahe pa daw yun.
Cavite ako nakatira eh. Ano ba ito?
May padalang sulat galing sa Malacanang.
Hindi ko na mabasa.
Hindi ko alam kung si Mister President o ano.
Tingnan mo
June thirty yata yun. Last nine.
three thirty.
June thirty. Ano ngayon? twenty-eight. Yung linggo.
Linggo bukas eh. Ay, Sabado.
Sabado pa lang bukas.
Ano ba ang ano? Linggo?
Oh, thirty.
Kailan ba inisyu to? May petsa ba? Ba't walang petsa ng inisyu?
Kailan sila nagreklamo?
Yung digang doy. Ano yata?
Ha?
twenty-eight na meron sa mga twenty-eight.
No? Iyan yung petsa nung nagreklamo sila.
Buksan mo nga ilaw, day.
Oh.
Maliwanag yung ano natin.
Basahin mo nga, kasi madilim. Basahin mo kung ano nakalagay.
Buksan mo yung ano, ilaw.
English naman kasi, hindi ko naman
Hindi English nila, hindi mo English.
hindi ko maintindihan.
Ano nakalagay?
Oh, di la, oo, hindi man niya reklamo kaya.
Ay, hindi yan. Hindi ito.
Hindi, hindi, kaya dadating ko man ito, pero man tayo.
Mahitungod ini iya pinanggigil sa amon nga pag awuron kami
twenty-seven nga na yung pagpunta na.
twenty-seven. Ba't magkaiba? Ano yan?
Ito yung pumunta kaya sa barangay sa twenty-nine.
Oo.
Yung dito.
Tapos ito, ito nung nagpaano sila.
twenty-seven.
Yung nagpareklamo.
Ano petsa?
Yung twenty-seven.
Linggo yan, thirty.
Opo.
Ba't linggo?
Oo, thirty-nine ng umaga.
Last night.
Ito, ito. Ba't may mga blank?
Dito po, papapirmahan niya na.
Sa akin.
Opo.
Ito yung dadalhin mo.
Opo.
Itong
Uh, kay Kapitan.
Ayun.
Yun na, yun na.
Hindi may nalipis ng file dyan, nakikita sa Malacanang yan.
Ito.
Ito po po.
Ah, pangalan. Tapos dito.
Signature na lang.
Ah, dito.
Pirma
Thank you. Thank you sa pagpadala. Kasi kung nakauwi na ako, patay. Hindi ko na masasagot to. Uwi na ako sa ano eh. Bukas eh. Sana.
Hitungod nga pina, ano, pinangaan ang sa Tagalog.
Uuwi na ako bukas eh. Yung buti, umabol. Ah, mga guys, may pinadalan tayo ng sulat. Sa ano to, mga kapatid. Na ano, mga mababait na mga kapatid. Kapatid, tapos pinadalan tayo ng sulat. Ayan ang mga tunay na mga kapatid. Isipin mo yan, oh.
Special.
Kung nag-uusap-usap sila sa barangay.
Kahit saan.